Sekretong paraan paano gamitin ang tubig. Ito po, magdala po ng swerte sa kabuhayan, sa pananalapi. Kahit po kung ikaw ay isang mananaya, pwede kang gumamit nitong paraan na ito para lapitin ka ng panalo. Kasi guys, ito po mag-attract po ito ng swerte sa pananalapi. Hindi lamang maliit na halaga, ito po'y magdulot ng malaking halaga na pera sa inyo. Hello mga kaswerte, kumusta? Welcome to our YouTube channel, Inday8 Buhay Probinsya. Kumusta na po ang lahat? Sana po sa oras na ito, walang problema kayong lahat at malusog, masaya. At kung ikaw man po ay isang OFW, sana po nasa magandang employer po kayo. Okay? Maganda po yung trabaho ninyo. Kasi po guys, saludo po talaga ako sa lahat ng mga OFW. Okay? So, bayani talaga ang lahat, no, ng mga OFW. At ganoon din ang ating mga kaibigang taga-subaybay na nasa Pilipinas. Shout out po sa inyong lahat. Kumusta na po? At sana po kung ano po ang iyong mga prayer, sana po ditong taon ng 2025, makamit ninyo ito. So, be positive po. Walang imposible sa taong positibo. At syempre, ang ating mga pampaswerte. At ngayon po, magbabahagi ako sa inyo ng another tips kung paano i-attract ang magandang buhay. Kung kayo po ay nangangarap na magkaroon ng magandang buhay, ayan, i-try lamang itong paraan na ito. Kasi guys, marami pong paraan, marami pong pampaswerte, ang dami nating masisearch, no? Ayan, makikita natin sa mga internet, sa mga YouTube, ang daming paraan kung paano natin i-attract na makuha natin ang ating mga dream. Yung dream house, yung savings, yung success ng ating negosyo, ang dami po. Madami po mga pampaswerte na tinuturo sa online. Pero guys, no, lagi natin tandaan, lahat pong pampaswerte, gagana po yan kung kayo po ay positive na tao. So, importante, magiging positibo po tayo. So, subukan po natin mag-meditate kahit po 5 minutes every day. Pagkatapos mong nagdasal, mag-meditate ka. Relax mo lang yung sarili mo, yung isip mo, para sa ganon, sa buong maghapon po, magiging energetic po kayo. Okay? Kasi nakakatulong din ang pag-meditate guys na magiging maayos ang ating inner, ang ating isip, ang ating puso. Kasi pag-inhale, exhale po, na makakatulong po yan. Okay? So, ngayon po guys, no, ito pong Ating ibahagi ngayon, gawin mo po ito every morning. Pagising mo sa umaga, buksan mo ang iyong mga bintana. And then, una mong buksan, yung bintana muna, nakaharap sa may silangan. Buksan mo ang mga bintana mo. Ganito po sabihin mo. "Lumabas ang mga kamalasan sa aking tahanan, ipapasok ang swerte. Pasok swerte, labas malas." Ayan. Seven times mo yang banggitin. Pasok ang swerte, labas malas. Yan. Seven times. And then next, kumuha po kayo ng isang basong tubig. Ayan. Sa isang basong tubig, guys, lagyan mo ito ng konting asin. Konting asin, isang ano lang na asin, lagyan ninyo ito. Pagkatapos, humarap ka sa may silangan, and then hawakan mo po ito, ipikit mo lamang yung mga mata mo. So, ganito po ang iyong banggitin. Okay? "Sa power ng aking tubig na hinahawakan ngayon, ito po'y magdala sa akin ng tagumpay sa aking buhay. Magkaroon ng liwanag ang aking pangarap. Makamit ko ang aking mga pangarap. I believe the power of the universe to grant my wish. I claim it, I claim it, I claim it." Guys, pagbanggit ninyo niyan, kailangan po yung isipan mo, yung puso mo, naniniwala ka sa ginagawa mo. Pagkatapos po nag-wish, guys, hawak ang tubig na ito. Kailangan po, guys, ang gamitin yung tubig ay tubig inumin. Pagkatapos po, guys, ang gagawin po ninyo, inumin ninyo po itong tubig na ito. So, every morning mo yung gawin, guys, and then tingnan mo ang resulta. Magkaroon ka ng unexpected na mga opportunity na darating sa'yo and then magiging lalo kang positibo. Okay? So, sa ganito pong paraan, makakatulong ito sa'yo na ma-attract mo ang maganda pong kinabukasan. Kung gusto mo mabago ang takbo ng iyong buhay, subukan mo ang paraang ito. Importante, ulitin ko, positive at samahan po ito ng dasal na taimtim kung ano yung mga pangarap mo, ipagdasal natin, and then sipagan po natin lalo. So, ayan. Sana po makatulong po sa inyo ang ating topic ngayon at huwag po niyong kalimutan, like, share, subscribe na rin po kung nagustuhan ninyo ito para ma-notify kayo sa lagi nating mga new upload na i-upload. So, thank you so much again. Lagi kayo mag-ingat, guys. God bless po. Bye-bye.